Hello mga manoy, hello mga manay. Uh, paalis po ako ngayon at uh, punta po ako ngayon kila ano, kila Rhian at uh, ibibigay ko po yung kanilang share. Punta ako ngayon ng ano ng Malabon. <clears throat> Sasadyain ko sila para ibigay ko yung kanilang uh, kaparte doon sa kinita ko sa unang sahod ko sa aking channel. So kita-kita na lang po tayo doon sa ano sa Uh, Malabon. <clears throat> uh, kung papalarin tayo, makikipag-jamming ako sa kila Rhian at saka kay ano, kay Reynalyn. Sana nandun yung dalawa. Madatnan ko yung dalawa. Kasi alanganin na yung uh, alis ko rito eh. Uh, ano na, alis, mga anong oras na, ay mga nasa mag alas dose na eh. Alas dose ng tanghali eh. So, baka, ay, ang klase kasi ni Rhian daw is ano, two to three. Sana abutan ko pa. So, kita-kita tayo doon mga manoy, mga manay. So, ito yung ibibigay ko kila Rhian tsaka kay Reynalyn, sa inana ko Reynalyn. Nakalagay dito, to Rhian, thank you, Tito Gilbal. Dito naman, to Reynalyn, thank you, Ninong Gilbal. Yan. Ito po yan. So, nandito po yung laman niyan. Wait lang. Hindi ko kasi. Ayan. Meron na po siya nandito. Yung laman nito ay ayan, two five, two thousand five hundred. Parehas yung kay, kay Reynalyn. Parehas po yung kay Reynalyn. Ayan, ito rin yung kay Reynalyn, two five din. So, bali ano, uh, bali pumatak na five thousand lahat yung para sa kanila. Kasi dapat six thousand, di ba? Yung one thousand kasi ibibili ko ng pagkain nila yon. So, ayun. So, bali yung half ng sweldo ko na uh, six thousand ay i-, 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 pinaghati ko sa dalawa. Yan. So, ayan. Pupunta ako ngayon doon sa lugar nila. Actually, tumawag na ako. Natang-, nakontak ko na sila. Okay. Uh, see you guys doon. So, nandito na po ako mga manoy, mga manay sa ano, sa Potrero. Dito kila Rhian. Actually, nandito ako ngayon sa bahay ng tutor. Ayan, si Ma'am uh, Giselle. Ayan. Ayan, si Ma'am Giselle. Ano nila, start pa lang ng session nila. Nung pumunta, dumating ako rito. Ang oras ay ano, sakto uh, two five. Galing kasi ako ng Parañaque, ang layo ng pinanggalingan ko eh. Kasi kaya, kaya ako pumunta rito dahil meron nga akong ibibigay kay Rhian tsaka kay Reynalyn na ano, Kumbaga blessing. So pinasamahan ako rito ni uh, Ma'am Emma para makita ko raw yung tutor niya. At ito nga po yung tutor niya, si Ma'am Giselle Kaasig. Ito yung dalawang cute na bata. Ayan. Isa pa. Dito ako ngayon sa bahay nila, no, Sir Ed. Dito sa, ano, sa Potrero, nandito yung dalawang bata. Si Reynalyn tsaka si Rhian. Eh, yung dito, may ano, may ano dito, may birthday. Ano nga po ang pangalan niya?
Irish po.
Ayan, happy birthday daw kay Iris.
Thank you po.
Ayan, babatiin po kita sa aking channel. Happy birthday po. Ito po yung uh, birth birthday celebrant natin.
Hello po. Salamat po.
So, Rhian, may ibibigay si Tito Hill. Ayan. Ito, ito yung ano, kinita ko sa YouTube. Ito yung half ng salary ko sa YouTube. Ang promise ko kasi, yung kalahati ng, ng sinuweldo ko sa YouTube ay ibibigay ko sa inyo. So, hati kayong dalawa. Ito sa iyo, Rhian. Yan.
Thank you po.
Reynalyn, ito sa iyo. Yan, buksan nyo kung magkano. Pasensya na kung yan lang po yung ano. Kasi ang sinweldo ko lang ay nasa twelve thousand. So, bali ang uh, inano ko, anong gagawin nyo dyan?
Bili po ng damit.
Nang damit.
Damit. Apo.
Savings mo na lang. Kasi pwede kang bilhan ng damit ni mama mo tsaka ni papa mo. Savings mo na lang yan para ano, sa pag-aaral. Ikaw rin, Alin, anong gagamitin mo dyan?
Pambili ko pong gamit, tsaka mga damit.
Okay, gamit. Saka, anuhin na, ay, uh, itabing maigi, ha? Okay, maraming salamat sa inyo kasi dahil sa inyo, uh, lumago yung channel ko. Okay? Maraming maraming salamat. So, nandito na. Yung ano, yung Andok's, nandito na binigay ko sa kanila. <laughs> Saka yung dumiretso pa ako ng ano, ng, ng Valenzuela. <laughs> Kasi <laughs> so, ayun. So, maraming salamat.
Thank you po.
Ano sasabihin yung dalawa?
Ingat po tayo sa COVID nineteen. Maraming salamat po.
Ayan, okay. Maraming salamat.
Thank you po.
Thank you, thank you.
Thank you po.
Ayan, sige. Mag-aaral mabuti ha.
Apo.
Yung mga gamit nyo nga pala, next time na lang pagdating ko rito kasi pinakakanvas pa ni Ma'am Judy. Pag uwi ko, didiretso, didiretso ako ng National Bookstore para i-canvas lahat yung mga gamit.
Salamat po.
Okay?
Opo.
Okay, maraming salamat. Love you, love you.
Do it just the way I like. Maybe I could waste my time on you. Never mind all our worries. If you do.